Goodbye.
White lies? For me, it depends. Parang if it's my way of protecting you or anyone, depende kung anong level ng white lies.
Actually, yeah.
Pero sana hindi.
Yeah.
Pero kung ipoprotect ko yung sanity mo and yung mental health mo, I think pwede siyang hello again. Depende. Wag lang yung lie-lie.
Ako kasi parang, of course, there's the word lie to it.
Wag na pala, sorry.
Oh, di ba?
Ayoko na pala.
Okay.
Ayoko, nagbago na isip ko.
<laughs>
Lie is still a lie. For me kasi
Lies.
Goodbye.
gusto ko sabihin mo yung totoo.
Exactly. So, yun.
Oo, hindi pala.
That's the reason why we said hello again to honesty.
Goodbye.
Regardless, kahit
Yeah.
pa anong intention, a lie is a lie.
Yeah.
Diba, no?
No. No to white lies pala.
No.
Bye.
Samantala.
Nagbabala rin si Alden sa mga kumakalat na fake tweets na patungkol kay Kathryn at dati nitong relasyon gamit ang kanyang pangalan.
Kahit kailan po hindi po ako mag-comment ng kahit anong defamatory words to someone na hindi ko naman masyadong nakakasama at wala naman akong karapatan na manghusga sa taong tinutukoy doon sa mga fake tweets na kumakalat.
Huwag daw agad paniwalaan ang lahat ng nababasa sa social media.
Ingat lang po tayo sa fake news dahil ang social media po ay pugad ng fake news. So, not until yung mga official accounts po ng mga artista ang nag-post ng mga tweets na kumakalat di umano, eh wag po natin agad paniwalaan at mag-fact check po muna tayo bago tayo mag-fall out ng judgment.